Alagaan kita. Alagaan kita.
Chikatezz today.
Sobrang kinilig ang fans sa sinabing ito ni Kim Chiu, marunong na daw siya magluto, mamalansya, at maglaba, kaya daw kayang-kaya na niya alagaan si Paulo Avelino.
Marunong na ako magluto, mamalansya, maglaba. Alagaan kita.
Kaya naman pala ito nasabi ni Kim, sapagkat natanong si Paulo ni Vhong Navarro, na kung ipopromote ba daw niya si Secretary Kim, anong posisyon ang ibibigay nito? Housewife, ang naging kasagutan ni Paulo.
Pero Paulo, kung ipopromote mo si Secretary Kim, anong job title o posisyon ang ibibigay mo sa kanya?
Hindi ko alam kung promotion yung tawag doon, pero housewife. Housewife.
At kitang-kita sa mukha ni Kim ang saya at kilig sa naging sagot ni Paulo. Mukhang gustong-gusto din naman talaga ni Kim na alagaan si Paulo, maging si Paulo ay gusto rin magpaalaga kay Kim, kitang-kita sa video clip na si Kim ang pinagbukas niya sa chocolate, na kinatuwa rin naman ni Kim. Hindi lang maalaga si Kim, ang sweet niya din talaga kay Paulo, yung huling subo ng chocolate, binigay pa niya kay Paulo. Lahat ng fans kinikilig sa KimPau at gustong-gusto magkatuluyan ang dalawa, maging ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz, na KimPau fan na rin, ay ganoon din ang opinyon.
Sa totoo lang ha, in all honesty, ako kinikilig talaga sa KimPau. Oo. Uulitin ko ulit, KimPau fan ako. Oo.
Marami na rin talaga ang nakakahalata na may something ang KimPau, genuine daw ang mga ngiti and gestures na nakikita nila kina Kim at Pau, hindi daw pilit yung kilig, at kusang lumalabas. Observation din ng ibang fans, pakiramdam daw nila ay may unawaan na talaga ang KimPau, pilit lang daw itinatago ng dalawa.
Chikatezz today.